Hi there! Nagkaroon kami ng konting panahon na magtambay-tambay sa SM Lanang. Pero nagpa-ID. Pa-ID lang naman. Kasi wala na akong ID. ID picture. Tapos palakad-lakad ng palakad-lakad sa mall kahit walang sadya. Yun lang ID na importante sa buhay. Tapos, ayan, pumasok sa isang, tapos upo-upo muna. Upo-upo, video-video. Kahit ano na lang. Basta makapagpalamig kasi mainit sa labas at sa bahay. Ayan, napasok tuloy kami sa KFC. KFC original. So tasty. So tasty. Sarap ng french fries. An appetite for the Yun lang, naubos ang ilang oras kasi mainit talaga pag lumabas ka. Diyan, oh, maraming kumain. Masarap siguro yung KFC na yan. Yan kami, nakaupo. Chika-chika. Chika-chika. Ayan, chika-chika. Kahit ano na lang. Ayan. Na-tour ko tuloy kayo sa kanilang store or restaurant. One day lang yan. Hindi, ano, madalas. Madalang lang kami nakakapunta dyan. Kasi, mahirap na, walang budget. Mahirap ang pera ngayon. Mahirap talaga. So, magtipid, magtipid, magtipid. Tapos, kumaon, kumaon, kumain ng husto sa bitamina, husto sa nutrients. Pero minsan, nagchi-cheat naman kami.
<laughs> Reward sa sarili. Paminsan-minsan. Iba rin yung hindi ka naman nakakatikim ng kahit anong pagkain. Tapos pag wala ka ng ano, saka ka pa titikim, wala nang appetite. Kawawa talaga, oo. Yan, tawa-tawa lang. Parang walang nangyari. Pagkatapos niyan, patambay-tambay, pauwi na. Tapos na yung ID ko. Ay, naku, buhay. Buhay matanda. Paminsan-minsan lang nakakapamasyal. <laughs> Nag-relax ng ilang minuto sa malamig na mall.